Kamusta ang buhay?
Mahina po.
Mahina ang buhay? Ay, may
Makabi mo na lang kanin.
Kanin?
Bigas mo.
May bigas ka dyan?
Ay, wala.
Ang ginagawa mo doon?
Hindi, yan lang ako.
Ito. Ang ginawa mo doon? Gaano ka doon? Kuha ng ano? May saging ka doon?
Ay, wala pa.
Ang pangalan mo, Tay?
Mable.
Ilang taon na? Di alam?
Matagal na.
Ah, matagal na.
Oo, makauna din ako sa sini.
Saan ka nakatira?
Di ba din?
Diyan?
Oo, sa may eskwela.
Kamusta ang buhay dyan?
Ha?
Kamusta ang buhay? Mahina ang buhay? Ay, may
Makabi mo na lang kanin.
Kanin?
Bigas mo.
May bigas ka dyan?
Ay, wala.
Ay, may pera ka dyan?
Ay, wala nga eh.
Naniniwala ka sa Panginoon?
Kaya nga. Yan lang aking...
Oh, tatay, tama yun, tatay. Oo. Tama yun, tay. Maniwala tayo sa Panginoon, ha?
Ay, sa Panginoon na talagang tayong...
E paano ang sasaingin nyo dyan ngayon?
Ay, minsan wala.
Ano talaga po kayo, tay?
Oo, ganun din eh.
Pagtiyaga lang, ano?
Oo, ah. Taga saan naman ito?
Taga Manila ako, tay.
Ah, taga Manila.
Oo, ako si Jhun.
Ah, di.
Jhun Robles.
Ay, nako.
Opo. Wala kayong dala-dalang ano ngayon, bigas.
Wala.
E paano kakainin nyo? Paano kakainin nyo, tay?
Ay, ibang bansa na.
Ah, teka lang, tay, kwentuhan lang tayo. May kukunin lang ako dito.
Ay, pare.
Ayos lang. Eh, <laughs> pero na tayo, tay.
Ay, oo, ah.
Pero na tayo. Ganyan, oh, ganyan, oh. Yan.
Magtingin lang akong yung aking senior.
Ganyan tayo, ha.
Ako may senior.
Senyor? Senyor ka?
Oo, diyan ay binago naman aking gumawa ng akong anak ng
Ay, sinong nagsulat niyan?
yung taga Bidula.
Ah?
Mali akong
May anak na kayo dyan?
ha?
May anak kayo?
Maroon ako isa. May apo na. Oh, tatlo.
Apo, ilan apo nyo? Tatlo?
Oo.
At ito nga po at nakipagkwentuhan sa akin si tatay. Galing daw siya sa bundok para maghanap ng pagkain. Ayun, may napansin nga ako sa kanya na para siyang gutom. At yun nga at kinausap ko siya. Meron naman ako nakita sa kanyang dibdib. So ayaw niya pa nung una ipakita sa akin. At yun, kwento siya ng kwento at nakita ko sa kanya na pagod kaya agad ko siyang pinaupo para makapagkwentuhan naman kami. Isinalaysay niya sa akin ang buhay nila dito sa bundok. Yun nga daw at wala silang makain. Kung ano lang daw po ang kanilang mailuluto, kamote, saging. Ayun nga po at tinawag ko siya sa aking motor para Para may maibigay sa kanya. Ayun ay hindi siya makapaniwala sa akin at nagtanong nga siya kung ano daw, at ito nga ay bigla ko nang inabot ang 500 piso. Sabi niya sa akin, nahihiya pa siya, pero ang sabi ko, maniwala ka sa Panginoon, may blessing. Agad niyang tinanggap ang aking munting naibigay. Sabi niya, salamat sa Diyos, salamat sa Diyos, may blessing nga pala talaga. At yun, at dinagdagan ko pa nga ang aking binigay. Hindi si tatay makapaniwala sa aking ay binigay dahil daw siya ay naglalakad lang at naghahanap ng makakain o masasaing dahil wala nga daw silang bigas. Ayun nga, sabi sa akin ni tatay, may himala pala. Salamat na pasalamat siya sa akin. Sabi ko naman, walang anuman tatay. Yan ay galing sa ating Panginoon Diyos, blessing din yan. Ayun, halos hindi si tatay makapaniwala, kamay na kamay sa akin sa pasasalamat. Ayun, at nagsabi niya nga sa akin na uuwi na siya para makabili siya ng bigas at nagugutom na siya para rin daw siya may pasalubong sa kanyang apo. Ayun nga, hindi si tatay makapaniwala.